Welcome back to my channel!
TV.
Guys, magluluto kami ng chicken Ito guys, oh, i-marinate ko to kagabi ng toyo, oyster sauce, wait lang, oyster sauce,
nugget. Ako na.
Paminta. Ayan, gusto ni Mian siya magluto, guys. Chicken breast to, guys. Ayan. Ayan namin. Ano kasi kanikaw? Ano to ni Anik?
Chicken nugget.
Chicken. Hindi sa chicken nugget.
Ano?
Tocino.
Tocino.
Yay!
Ito ulam yan.
Oh, gusto mo ito ulam?
Oh.
Sige. Hello guys!
Hello guys.
Welcome back to my channel! Mama Kuni!
Ay, sorry, sorry, sorry.
It's okay, it's okay. Guys, dito naman tayo sa ating lamisa. Mga alas 12 na. Maulan na tanghali. Maulan guys, oh. Kahit maulan, naligo kami ni Mian. And kain muna tayo guys. Ito mga ulam guys, oh. Sabaw to kagabi guys na ginataang tilapia. Oh, wala nang laman guys. Sabaw na lang ito. Halo ko ng tilapia tsaka ano, talong, malunggay. Oh, wala nang laman, wala nang tilapia guys. Sabaw na lang ito. Tsaka meron kami dito prinitong manok.
Manok, yay!
Manok. Yan. Kain na tayo guys. Bahog muna tayo sa sabaw guys. Yan, bahog, bahog. Sabaw. Kanya, may gusto sabaw?
Mm-mm.
Ayaw ni Mian sabaw guys. Sabaw dito ni Mian yung manok. Chicken breast ito guys na giprito ko. Gimarinate. Marinate ko to guys ng toyo.
Yummy.
Saka paminta. Nilagyan ko ng asukal konti guys, pampalasa. Oyster sauce. Ayun, sarap. Oh.
Sarap ng sabaw. Kagabi ito guys, sabaw. Kagabi. Tilapia. Sabaw na lang natira. Kain na niyan eh. Sarap niya, me. Sino luto?
Mama.
Maulan dito, guys. Walang pasok sa sinian. Wala kayong pasok niyan, no?
Ah.
Opo.
Mm.
Maulan na tanghali. Parang barbecue to, guys. Parang barbecue ang lasa. Hindi masyado ano luto. Ayoko yung sobrang sunog, guys. Dali ito maluto sa chicken breast eh. Saka manipis ang pag-slice ko. Hiwa. Hirap pag ulan, guys. Hindi tayo makakilos. Hindi ako nakapunta sa talipapa. Mayroong dumaan na nagbibenta ng gulay. Ayan. Bumili ako ng chicken. Kasi guys, araw-araw ako napunta sa talipapa para dala rin lakad-lakad. Buti na mayroong dumaan na nagbibenta ng gulay. Ayun. Yun ang aming ulam. Chicken breast. Sige guys, thank you for watching. Thank you guys.
Thank you guys. Thank you for watching.